Oh, alam ko yung dahilan kung bakit mo kinlik tong video na to. Gusto mo rin ng muscle shirts ng FMZ Apparel, tama?
Hold up.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Excited siya oh. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video, mamimigay na ako ng FMZ Apparel muscle shirts at jersey sa inyo. Yes, sa'yo. May chance kang manalo ng muscle shirts at jersey kapag pinanood mo itong video na to. Astig! At may good news pa ako para sa'yo. Dahil dito pa lang sa YouTube channel ko, may chance ka ng manalo. Sa Instagram ng Famous Apparel, meron ka ring chance manalo. At sa page ng FMZ Apparel, pwede ka ring manalo. So, kailangan lang po natin sundin kung ano yung mga mechanics na sasabihin ko sa vlog na to. Sa mga viewers natin na hindi pa alam kung ano ba yung FMZ Apparel na pinagsasabi mo dyan. Ito po siya. Yan. So, ayan po yung Instagram ng FMZ Apparel. Makikita nyo po dyan yung mga muscle shirts, mga jerseys, mga models ko na babait. So guys, galing dyan yung ipamimigay kong jersey at muscle shirts. Meron lang akong maikling video na ipapakita sa inyo para naman magka-idea naman kayo kung ano ba yung FMZ Apparel. Watch this! Tinapos mo ba yung video? Malalaman ko pag di mo yung tinapos ha. Disqualified ka. <laughs> Hindi, joke lang. Ayun guys, so nakita niyo yung video. Ayun yung mga muscle shirts na binibenta ko. At salamat naman sa Diyos at marami namang tumatangkilik. Malay mo yung ibang mga viewers natin dito nakabili na or nabigyan ko na ng muscle shirts. Pero ngayon guys, bigyan ko lang kayo ng konting history about FMZ Apparel, kung paano ba siya nag-start at kung paano ko siya kinarir. 3 years ago, nung nag-tour kami ng kaibigan ko sa Singapore, gumawa lang kami ng sando. T-shirt siya actually. Kinat lang namin yung gilid. Tapos, naglagay lang kami ng isang word na famous. Dikit-dikit na F-A-M-O-U-Z. Dapat famous siya. Dapat S. So, nag-isip kami ng ibang words na similar sa famous or popular or sikat. Inalis namin yung S. Yan. Pinalit namin ng Z. So, itong jersey suit ko, meron tong apat na kulay. Ito white, ito yung black, ito yung yellow, at ito naman yung navy blue. So, ang best seller ko ngayon ay white and black. So, yun na nga, nag-tour kami sa Singapore. Nagsando kami doon kasi doon sa bahay ng kuya ko sa Singapore. Merong malapit na park, pwede kang mag-workout. Nag-photoshoot kami doon gamit yung FMZ Apparel muscle shirt. Pero hindi ko pa siya binibenta online. Sa amin lang talaga siya. Ngayon, pagka-post namin, may mga friends ako na nagtanong, saan mo nabili yan? Sabi ko, gawa ko. Tapos, naisip namin na bakit hindi namin ibenta. Subok lang. At that time, ang business ko pa noon, t-shirt printing. Wala pang Famous Apparel. T-shirt printing na nagko-customize ako ng mga design sa damit.
Mga corporate giveaways, tumblers, mugs, lanyards, kung ano-ano na pwede i-customize, i-personalize. Ginagawa ko yan. Ang pwesto ko dati ay nasa La Salle Dasmariñas, Cavite. Diyan talaga nag-start ang business ko, t-shirt printing, saka isinilang ang FMZ Apparel. Okay? So yun na nga, pinost namin online, may mga nagtanong, may mga nag-inquire. Hindi ko pa siya ganong seryoso kasi dahil may business ako, dahil meron akong Instamark Graphics Design pa yung pangalan ng business ko noon. And then naging Miranda Graphics Design dahil nalugi yung una. But same concept pa din, t-shirt printing pa din siya, corporate giveaways pa din, kahit anong mga merchandise, pinapangalanan ko. Itong FMZ Apparel, ang dami na nag-i-inquire sa personal IG ko. Then, nag-decide kami na gawan na natin ng sariling IG itong FMZ Apparel, sariling page at sariling email address. Hindi namin inaasahan na ganun nyo tatangkilikin yung product ko, yung sando ko. Maraming maraming salamat sa inyo na sumuporta sa FMZ Apparel at sa patuloy pa rin sumusuporta kasi kada maglalabas ako ng mga bagong design, so bumibili pa rin yung mga friends natin sa mga, ang tawag ko dyan ay FMzleague. Dahil pinapanood mo ako ngayon, may chance ka ng manalo ng famous muscle shirts at jersey ngayong taon. <laughs> Ayun, kahit itanong niyo pa yung mga past na giveaways namin, talagang pinapadala namin kung sino yung mga nanalo at walang daya to. Walang daya to. Tuturo ko na sa inyo kung paano ba kayo pwedeng manalo ng muscle shirts at jersey dito sa channel ko. Step 1, of course, dapat nakasubscribe ka sa channel ko, Marky Miranda. Napakadali, di ba? Step 2, like this video. Step 3, comment down below kung bakit ikaw ang bibigyan ko ng muscle shirts or ng jersey. So, dapat maantig ako dito. Yung talagang gumamit ka ng mga nakakaiyak na salita. Marky, Marky, gusto ko ng famous muscle shirts mo kasi wala akong masuot. Lagi ako nakahubad sa IG ko. Hindi guys. So, sabihin mo lang sa akin kung bakit ikaw ang dapat kong bigyan ng famous muscle shirts. Okay? So, tandaan nyo yung tatlong bagay na yon. 1, subscribe. 2, like. And 3, comment kung bakit ikaw ang dapat ko bigyan. Gets? Gets. So, dito pa lang yan sa channel ko. Ngayon, sabihin ko na kung paano ka mananalo sa Instagram. Astig! Step 1, dapat naka-follow ka sa FMZ Apparel Instagram account. Step 2, like the video. Ipopost ko tong short video na to sa Instagram account ng FMZ Apparel. And then, dapat mo lang i-like yung video. And step 3, tag your friends. Pwede kang mag-comment ng kahit ilan. Minimum of 1, maximum of kahit ilan. Gets? And last but not the least, pwedeng-pwede ka ring manalo ng FMC Muscle Shirts at jersey sa Facebook page ng FMZ Apparel. Astig! Paano sumali? Pumunta ka lang sa page ng FMZ Apparel or Famous Apparel.
Yan. Kita nyo yan? Click nyo lang yan guys. Then, step 1, i-like nyo lang yung page ng FMZ Apparel. Then, hanapin nyo tong video na to doon sa Facebook page namin.
At i-share nyo lang ang video.
Yan ang step 2. So, step 3, tag your friends. Itag nyo lang kahit ilan, kahit ilan, kahit paulit-ulit na comments ang gawin nyo, okay lang yan. Basta minimum of 1, kahit sino itag nyo. Wala akong pakialam kung gaano kadami yan. Kahit lahat ng friends nyo itag nyo, okay na okay sa akin yan. Marky, ilan ba yung pamimigay mo? Parang sobrang dami naman yan ah. Ilan nga ba? Mamimigay ako ng 3 muscle shirts at isang jersey. So, mamimigay ako sa Instagram, sa Facebook page, at sa YouTube channel ko. So, ang total na pamimigay ko ng mga damit ay 9 na muscle shirts at 3 jersey. Astig! And there's more!
And there's more.
Itong jersey na to guys, pwede nyo siyang i-customize. Okay, for example, ikaw ang nanalo ng jersey. So, bago mo i-claim yung jersey mo, sabihin mo lang sa amin kung ano yung gusto mong ipalagay. Name saka number, pumili ka ng kahit anong name na lalagay mo at yung number mo para talagang maging legit na jersey siya, di ba? Astig! Ako, meron akong ganito nakalagay sa akin sa likod is Marky08. O, di ba? Napakadali lang kung paano manalo sa pag-giveaways ng FMZ Apparel. So maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa FMZ Apparel. This time, dahil magti 3 years anniversary na ang FMZ Apparel, mamimigay ako ng jersey at muscle shirts ngayon. Astig! So, gets nyo na? Napakadali. Grabe. Thank you guys for watching again. Kung bago ka lang po sa channel ko, my name is Marky Miranda. Please like, share this video, and don't forget to subscribe. Maraming maraming salamat sa aking mga subscribers. Next time, shoutout ko na kayo kasi iniipon ko pa eh. Konti pa lang yung nagpapa-shoutout sa akin eh. Para isang bagsakan na to. So, thank you guys for watching. See you again for my next vlog. Bye!